Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang jackpot nga na po si Jrue Holiday sa kanyang bagong kontrata sa Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang bagong player na nakuha na ng Los Angeles Lakers. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, matapos nga po na makuha ng Boston Celtics si Jrue Holiday sa pamamagitan ng isang trade, ay sinuwerte na nga po sila sa kanya since isa nga po siya sa mga nagpalakas sa kanilang lineup para maging best team ngayong season. Kaya nakapagdesisyon na nga po ang kanilang front office na hindi na nga po nila ito bibitawan pa. Sa katunayan, base nga po sa pinakahuling nilabas na balita ni Adrian Wojnarowski ng E S P N, nakapag-agree na nga na po ang kampo ni Jrue Holiday at ang kupunan ng Boston Celtics sa isang four-year, one hundred thirty-five million dollar contract. Pero bago pa man nga po niya nakuha ang ganyang klaseng long-term contract, ay kinailangan muna nga po nitong tanggihan ang kanyang thirty-seven point three million dollar na player option sa Boston Celtics. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, si Holiday para naman nga pong isa sa may tinuturing the best perimeter defender sa buong N B A. At ang maganda pa dyan ay tumitira rin naman nga po ito ngayong season ng forty-three percent sa three-point line. Kaya worth it nga po talaga ang pagbibigay ng Boston Celtics ng malaking kontrata. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong player na nakuha na ng Los Angeles Lakers. Bagamat man nga po mga katrops, busy ang mga koponan kagaya ng Los Angeles Lakers sa kanilang mga laro bago magtapos ang regular season, since magkakadikit pa nga po dito ang kanilang mga record at nag-aagawan pa nga po sila ng pwesto sa playoffs at play-in tournament, ay hindi pa rin nga po naiiwasan na mapag-usapan ang ilang mga bagay sa darating na off-season kagaya na lamang ng inaabangang twenty twenty-four N B A Draft. At sa parte nga po ng Los Angeles Lakers, ayon nga po sa pinakahuling nilabas na balita ngayong araw ng sikat na N B A insider na si Kevin O'Connor, nakapagdesisyon nga na po ang front office ng New Orleans Pelicans na kunin ay ka twenty twenty-five first round ng Lakers na naging parte ng ginawang trade nila noon kay Anthony Davis. Kaya dahil nga po dyan ay napanatili nga po ng Lakers ang kanilang ika fourteen o fifteen pick sa darating na twenty twenty-four N B A Draft. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Makakakuha ulit nga po ang front office ng Lakers ng bago at batang player sa darating na draft at umaasa nga po sila na hindi na sila papalpak pa ngayon kagaya ng nagdaang taon, kung saan mali nga po ang kanilang nakuhang player na si Jalen Hood-Schifino, kung saan wala man lang nga po itong nagawang tama o naipakitang magandang performance sa kanyang unang taon sa N B A.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.